Medyo sumikat ng araw.
Ipamasilya mo kwan. May lambat, baka pwede pa.
Kaya medyo sabi ko, medyo ibibidyo ko at mamamaalam muna tayo sa mga viewers. Salamat nga pa pala dun sa sumusuporta ng ating munting channel. Yan po yung bangka ko talaga medyo hirap na mailaot. Baka madisgrasya pa ako niyan, kaya kailangan yata yung medyo malaki-laking maintenance niyan para mailaot ulit. Ibabara ko muna siya, tatanggalan ko siya ng makina at saka kumari ay maitaas at maipayos. Medyo kulang lang tayo sa budget para maipayos ito. Sana makapagpatuloy po tayo ng pagbibideo at sa ating pong karir sa pagbablog. Pakisuyo po na pakisuporta po ng ating channel at medyo mahirap po sa akin sa ngayon yung makalaot. Awan ko po kung makapagpatuloy pa ako ng pagbibideo. Sana pagkalooban po tayo ng Diyos na makapagpatuloy. At yung pong nais pong sumuporta sa ating pong munting channel, pakisuyo po. At pakituloy-tuloy na lang din po yung suporta nyo. At dun po sa mga nag-viewers po natin, sa mga nag-like po at nag-share ng ating video, ay taos puso po ako sa inyo nagpapasalamat. At sa inyo pong mga subscriber. Yung po nag-subscribe na rin po sa atin na mahigit na rin naman po 300. Eh, maraming salamat po. 347 na pong subscriber natin na sana naman po ay magtuloy-tuloy. At yung pong mga viewers, pakisuyo na kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa ating pong munting channel at makakapanood po ng video natin ito, ay humihingi po ako sa inyo ng suporta. Maraming maraming salamat po. At nakikita ko po sa inyo yung pagtanggal ko ng makina at pagtanggal na rin po ng mga gamit ng bangka niya. Maraming maraming po sa inyo salamat. Sana po makapagpatuloy pa po ako sa pagbablog. Ito yung ating bangka. Oh. Kaya hindi po tayo nakakalaot. At sira pa siya. Ano? Sira ng ating bangka. Oh. Ano, lalabas na yung pako. Laglag na po yung daydayan niya.
Ang laglag na. At medyo matagal-tagal na ho akong di nakakalaot. Titignan po natin kung pipili pang umasar itong bangka natin. At wala naman po tayo maasahang magagamit na bangka. Yan po, tikal-tikal na yung mga epoxy. At ganun din po sa ulihan. Malakas na rin po ang tagas dyan sa gawing hulihan na yan. Yan po, sira-sira na rin. Yan. Pati po yung palo natin pala oh. Ang laglag na rin yan, tikal na rin yung palo oh. Tikal na yung pako. Sana magawan pa po natin ang paraan. Sana magawan pa natin ang paraan para makalaot. Papalis natin yung mga gamit. Sige Tutoy, pakisako mo na yung mga gamit yan. Diyan mo naman sa ibabaw yan. Dito mo na kaya sa sako Tutoy ilagay lahat. Magdidispatch na po tayo ng mga gamit natin. At ang sunod dito yung makina. Ha. Yan po, yung mga sira ng bangka natin. Medyo talagang wala na siyang katulad dito. Dermonte, wala na yung iba. Ano, iba na. Malaki na po yung ano talagang ito ayusin. Malidisgrasya na po ako pag hindi ito inayos. Ito yung ating kasama, Pogi. Naog, paalam ko muna, kaway-kaway ka. Sa pagbabalik na lang po kung makakabalik pa. Ayan. Yan.
Ika talaga, tatalian kita ng lubid. Ayusin mo.
Yan.
Aba, itong lubid na ito.
Oh. Ayan na po yung bangka natin. At malaki suyo na tayo na i-video yung bangka. Ayan.
Ako na lang mabukbok.
Mas marami pa yung tao doon sa bangka. Ayan.
Tagalin mo nga, yung nataob nga. Nahuhulog yan. May kita na patawag sa baybay para malumoy-lumoy.
Ayan.
Ano? Guys!
Oh, nagdubla.
Hi guys!
Ito na po.
Ayan ho, yung mga kabarangay natin.
Hoy! Now! Di pa ka pa!
Ayos na, sige na. Sige na.
Dito na patawag.
Tuloy-tuloy na ito.
Pataob tuloy, pataob. Pataob ba na lang? Oh, mga kabar.
Ate. Ate.
Oh.
Oh, sige. Tama. Oh. Oh. Okay, dos.
Ayan, sira na yung baul, oh. Ayan.
Angat!
Ayan, ayan.
Na ito na, vlogger.
Konti kamante, konti kamante yan.
Sige, sige.
Konti.
Sige pa, kadikit pa.
Konti pati
Mati pa.
Ayos!
Putol.
Oh, taro, dua, tulo.
Angat, angat.
Yan. Ayos na po.
Ah, salamat.
Idol. Ano ba ito sabi ni Eric? Salamat, Kaliwas. Doon.
Tuwad na. Oh, sige,
Wala.
Ay, sa ko lang sa laog.
Salamat at tinulungan po ng mga kabarangay natin. Si Kulot.
Ayan ka talaga.
Salamat sa kanila.